Hello mga Lods, magandang hapon po sa atin lahat. Ito nga po ang hinaing ng mga magsasaka, katulad po ng mga magsasaka o sa mga palayan po, ayan po. Da, natapos po ang bagyong dumaan, ayan po. Bali natapos po ang bagyong dumaan, ito naman po ang problema natin. Ito nga po yung mga palayan, ito nga po yung mga palayan dito sa amin ay mahalos po mga nagdapaan, ayan po. Tapos po ang isa pa pong hinaing ng mga magsasaka ng mga palay ay isa pa po yung pagbaba ng presyo ng palay. Ayan po. Ito nga po ang kanilang mga hinaing dahil nga po sobrang baba ng kilo ng palay. Tapos ito pa po, binagyo pa po. Ayan nga po mga guys, tingnan nyo po. Halos po ng palayan ay mga nakadapa ang palay. Yan po. Di kay napakalaking lugi na po dahil ang laki po ng gastos. Tapos ayan po ang mangyayari. Inabot po ng bagyo. Ayan po mga guys, halos po palayan dito sa amin ay nakadapa dahil po sa bagyo. Ayan po mga guys. Thank you for watching po and God bless po sa ating lahat. Ayan po. Bye-bye po sa ating lahat.